Ang mga pusa ay may pambihirang kakayahan na malaman kung may paparating na bagyo. Nagpapakita sila ng mga kakaibang ugali sa ganitong dahilan. Mapapansin natin na ang ilan sa mga pusa ay naka-curled up na kapag nagsimula ng dumilim ang langit dahil sa nalalapit na bagyo. Sa mahabang panahon, ang mga pagbabago sa pag-uugali at kilos ng mga pusa ay patuloy na pinag-aaralan at inoobserbahan. Kung matatandaan nyo nga, nabanggit ko na sa mga naunang videos na isang tradisyon na sa mga mandaragat na magsama ng isang pusa sa kanilang barko kapag sila ay naglalakbay. Dahil sa paniniwala nilang ang mga ito daw ay may taglay na kapangyarihan na malaman ang lagay ng panahon habang sila ay nasa dagat. Ang pinakaposibleng dahilan sa kakayahang ito ng mga pusa ay dahil sa kanilang nakakabighaning mga senses. Sa pamamagitan nito, kaya nilang madetect ang mga pagbabagong nangyayari sa atmosphere bago dumating ang bagyo. Hindi gaya sa makabagong panahon natin ngayon, gumagamit na tayo ng mga complex computerized weather programs na nakakapagbigay sa atin ng accurate na mga predictions. Pero bago pa ang mga computers, ang mga tao ay nakabase lang sa kanilang kapaligiran para malaman ang mga pagbabago ng panahon. May isang libro nga na naisulat tungkol sa mga weather predictions base sa mga hayop, partikular na ang galing sa mga pusa. Narito naman ang ilan sa mga kilalang paniniwalang nakakabit sa mga pusa at sa panahon or weather. Kapag daw bumahing ang isang pusa, paparating na raw ang ulan. Masamang panahon naman ang paparating kapag naghihilik ang isang pusang natutulog. Kapag daw ang isang malambing na pusa ay nagsimulang mangagat, ang ibig sabihin daw nito ay may masamang bagyong paparating. Bagamat wala pang matibay na ebidensya na kaya nga talagang makapag-predict ng lagay ng panahon ng mga pusa, tandaan na lang natin na ang mga hayop ay may matatalas na senses at ginagamit nila ang mga senses na ito para sa kanilang survival. Gaya halimbawa ng mga alaga nating hayop na lilipat o pupunta sa mas ligtas na lugar kapag naramdaman nilang may paparating na bagyo o masamang panahon. Kaya nga mapapansin din natin sa kanila na kung minsan ay nakakaramdam sila ng takot at panginginig kapag papalapit na ang bagyo.
Narito ang mga dapat nating gawin upang mapanatili natin silang ligtas at kalmado bago at habang bumabagyo. Una ay siguraduhin natin na meron silang sapat na taguan o hiding places. Pakiramdam kasi nila ay mas ligtas sila kapag nakatago sila at nasa itaas. Pangalawa, ipakita rin natin na kalmado tayong mga tagapag-alaga nila. Sa pamamagitan kasi nito, mapipick up nila ang pagiging kalmado natin. Pangatlo, kapag ang ating pusa ay nagpapakita ng stress habang may bagyo, mainam po na tawagan na natin agad ang ating vet. Makapagbibigay kasi sila ng prescription at advices para matulungan ang ating mga cats. Pang panghuli, maaari ding mas makaramdam ng safety ang ating mga pusa kapag mas malapit sila sa atin.
So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.